Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Pebrero dalawampu't tatlo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, ang enerhiya ng universo ay sumasanib sa iyong likas na pagninilay at malalim na pag-isip. Habang ang buwan ay nananatili sa konstelasyon ng Capricorn, ang iyong natural na alindog ay nagdadala ng kombinasyon ng matalim mong katalinuhan at pisikal na presensya, na nag-aanyaya ng mga pagkakataon upang magningning ka sa parehong personal at propesyonal na mga aspeto ng iyong buhay. Ang panahon ngayon ay nagsisilbing paalala na ang iyong natural na kakayahan upang magsilbing gabay sa iba ay isang mahalagang bahagi ng iyong pagiging. Mahalaga sa araw na ito na gamitin mo ang malakas na enerhiya ng kosmos upang ipaalala sa iyong sarili ang kahalagahan ng pasensya. Ang iyong kakayahang tumugon ng mahinahon sa mga nangyayari sa iyong paligid ay isang direktang pagpapakita ng iyong kalagayan sa loob. Ang paraan ng iyong pakikisalamuha sa ibang tao at sa mundo ay sumasalamin sa iyong kalooban, kaya't mahalaga ang pagkakaroon ng balanseng pag-isip at pag-unawa sa iyong sarili. Habang tinatahak mo ang araw na ito, isang mahalagang aspeto ng iyong araw ang maglaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga desisyon at kung paano mo gagastusin ang iyong oras at lakas. Huwag matakot na magtanong sa iyong sarili, ano ang halaga ng mga bagay na ginagawa ko? Ang panahon na ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging abala, kundi tungkol sa pagpapahalaga sa iyong mga pagsisikap at paggawa ng mga hakbang na tumutugma sa iyong mga personal na pagpapahalaga at layunin. Ang enerhiya ng araw ay nag-udyok sa iyo na maging mas maligaya sa iyong ginagawa sa araw-araw sa pamamagitan ng pagpapasya na maglaan ng oras at atensyon sa mga bagay na tumutugma sa iyong tunay na mga pangarap. Sa ganitong paraan, mas madali mong mararamdaman ang kasiyahan at tagumpay sa lahat ng iyong gawain, at mas magiging natural ang iyong alindog at sigla. Isa pa sa mga mahahalagang bagay na hindi mo dapat kalimutan ay ang pangangalaga sa iyong pisikal na kalusugan. Minsan, sa harap ng maraming gawain at isyu sa buhay, nakakalimutan nating maglaan ng oras para sa ating katawan. Ngunit ang ating kalusugan ay isang mahalagang aspeto ng ating kakayahan upang magtagumpay.
Ang pagsasama ng malusog na gawi sa pangangalaga sa sarili ay makakatulong upang mapanatili ang iyong mental at pisikal na kalusugan. Ngayong araw, hindi lamang mahalaga ang iyong mga intelektual na pagsisikap kundi pati na rin ang mga pisikal na pangangailangan ng iyong katawan. Huwag kalimutan na uminom ng tubig ng sapat. Ang tubig ay hindi lamang nagpapabuti ng iyong kalusugan, kundi nakakalinis din ng iyong isip, na nagbibigay sa iyo ng kakayahan upang magtuon ng pansin sa mga mahahalagang gawain at pagpili ng mga tamang hakbang. Ang balanseng kalusugan, parehong pisikal at mental, ay isang mahalagang susi sa pagiging matagumpay at produktibo sa araw-araw na buhay. Habang patuloy mong tinatahak ang araw, maglaan ng panahon upang magmuni-muni sa kahalagahan ng pasensya sa iyong buhay. Ang pasensya ay isang kasanayan na tumutulong sa iyong magtagumpay sa mga pagkakataong tila mahirap ang lahat. Ang iyong likas na pagkaorganisado at pagiging praktikal ay makikinabang mula sa mas malalim na pag-unawa sa kung paano ang pagpapabagal ng hakbang ay nagdadala ng mas matalinong aksyon. Sa halip na magpadala sa mga agos ng pagmamadali at pagkabisi, ang pasensya ay magdadala sa iyo ng tamang diskarte at pagpili. Sa paggawa nito, magbubukas ang mga pinto ng pagkakataon na magdadala sa iyo ng mas mataas na kalidad ng buhay. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay may kaugnayan sa iyong pangarap at layunin, at sa bawat hakbang, natututo kang makinig at magtiwala sa iyong sarili. Ang pasensya ay nagiging tulay upang makatawid ka sa mga pagsubok na maaari mong maranasan, at sa bawat hakbang na maingat mong ginagawa, mas tumitibay ang iyong tiwala sa iyong sarili. Ang iyong mga maswerte at makapangyarihang kulay ngayong araw ay asul at puti. Ang asul ay kumakatawan sa kapayapaan, kalinawan ng isipan, at proteksyon, habang ang puti ay simbolo ng kalinisan, katarungan, at bagong simula. Ang mga kulay na ito ay may kakayahang magbigay sa iyo ng kapayapaan ng isipan at gabay sa iyong mga desisyon. Isama ang mga kulay na ito sa iyong pananamit o gamit upang mapalakas ang iyong enerhiya at pahalagahan ang pagkakaroon ng tamang kalinawan sa pag-isip. Kapag ginagamit mo ang mga kulay na ito, makakamtan mo ang kalmado at pagpapalakas ng iyong kalooban upang magawa mo ang mga desisyon ng may mas malalim na pag-unawa sa iyong mga pangangailangan at layunin. Ang mga kulay na asul at puti ay makakatulong upang mapalakas ang iyong inner peace at magdala ng liwanag sa iyong mga iniisip. Ang iyong maswerte at makapangyarihang mga numero ay tatlo, lima, at pito. Ang mga numerong ito ay magdadala ng magandang daloy ng enerhiya at pagpapalago ng iyong mga layunin.
Maaari mong isama ang mga numerong ito sa iyong mga gawain, tulad ng pagset ng mga target na oras o kaya'y sa pagbuo ng mga plano sa hinaharap. Ang numerong tatlo ay nagdadala ng kakayahan upang magtagumpay sa komunikasyon at pakikisalamuha, habang ang limang numero ay sumisimbolo ng pagbabago at paglago. Ang numero naman na pito ay nagdadala ng kaalaman at malalim na pag-unawa sa iyong espiritual na landas. Samahan ang mga numerong ito ng mga hakbang na tumutok sa iyong personal na pag-unlad upang makamtan ang mga layunin ng iyong buhay. Ang isang maswerteng gawain na maaaring makatulong sa iyong pag-unlad ay ang paggawa ng plano para sa iyong mga personal na proyekto. Maglaan ng oras upang gumawa ng mga listahan ng mga gawain na nais mong makamtan, at siguruhing maisama ang mga layunin na nakatutok sa iyong sariling personal na kaligayahan at pag-unlad. Ang paggawa ng mga plano ay magbibigay sa iyo ng direksyon at focus, at magpapalakas ng iyong disiplina upang matupad ang iyong mga pangarap. Ang bawat hakbang patungo sa iyong layunin ay isang pagkakataon na magpatibay ng iyong pagkatao at ipakita ang iyong lakas at pagnanais na magtagumpay. Sa paggawa ng mga plano, nagbibigay ka rin ng pagkakataon na suriin ang iyong sarili at tuklasin ang iyong mga tunay na hangarin sa buhay. Ipagpatuloy ang paggawa ng mga hakbang na malalim na nag-ugat sa iyong personal na pag-unlad at kaligayahan upang magtagumpay ka sa mga darating na araw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang minuto upang magpasalamat at magnilay-nilay. Mag-reflect ng mga bagay na nagdulot sa iyo ng kasiyahan, at ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng lakas para sa susunod na hakbang ng iyong paglalakbay. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay bahagi ng isang mas malawak na layunin. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang kasangkapan na magbibigay sa iyo ng higit pang biyaya at kagalakan. Kapag nagpapasalamat tayo sa lahat ng bagay, maliit o malaki, binubuksan natin ang mga pinto ng mas maraming biyaya at pagkakataon. Hayaan mong ang pasasalamat at ang pasensya ay magsanib upang magbigay sa iyo ng isang makulay at matagumpay na buhay. Magpatuloy ka lamang sa paglalakbay, at tandaan na sa bawat hakbang, ikaw ay patuloy na lumalago at nagiging mas maligaya.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.